It's okay. Ah,
Tatay, ah, uh, mag-iingat po kayo palagi. YORME, naano ko sa ano eh. Tsaka ang hirap din nung inupuan ko. Parang, gano'n niyo na po ba katagal ito hinigaan, tatay?
Ah, matagal na yan. Nirepair ko nga lang yan.
Nirepair niya to. Maka, nakapag-check na po ba kayo mga parang folding bed, bago?
Ah, mayroon ko eh.
Oh, galing sa ano, Inglaterra. Bibigyan po kita five thousand pesos para may bago kang higaan. One, two, three, four, five thousand pesos!
Galing mo. Galing mo. Galing mo.
Bala, basta gusto ko lang sabihin, tatay, kahit saan gedli pa, always fighting. Ha?
Ah. Kaya mga kapuso, nako, maraming maraming salamat sa ibinibigay ninyong suporta sa amin, kasama ang Chaleco Boy. Dahil sa inyo, tuloy-tuloy kami araw-araw at kahit papano, in our own little way, nakakapaghatid tayo ng tulong at saya. Katulad ni tatay, tamo, hindi sumusuko. Ha, tuloy lang ang buhay. Nakita niyo naman yung bahay niya. Diba? Niraraos ang sarili. O, kaya kahit anong hirap na pinagdaraanan natin, manatili tayo manalig sa Diyos. Nakita mo yung sinabi ni tatay kanina. Uh, thank you, tay, ha? Uh, basta importante masaya ka ngayon.
Ah, maligaya.
Oo.
Maligaya ako, nabati ako.
Maligaya. Oo.
Nakita ko ng Panginoon. Sa pamamagitan niyo, ginamit kayo. Maraming salamat. Sana lagi na lang.
Masaya na kami, tay. Uh, ha? I love you. <laughs> Mag-ingat ka, tay, ha? Mag-ingat ka.
Oh, tsaka tatay, kapano, vitamins, pwede yan, vitamin C.
Oo.
Para kahit umulan o umaraw, malakas ka, tatay.
Oo. Nako. Kaya mga kapuso, nako, isang araw na naman na nakalipas. Sana bukas makasama namin kayo ulit. Kaya mga abangers, antabay lang kayo dahil darating lagi dyan sa gate ninyo si Prinsipe Sedi at ang inyong YORME ng Eat Bulaga G M A seven Kapuso na may dalang tulong at saya araw-araw.
Yan! G M A seven, Kapuso, tulong at saya. Kaya naman, B T S na, the sun is dynamite. Back to studio para maglaban na ang panalo sa Q R Q R.
<laughs> Q R Q R Winners! I love you mga kapuso! What's up? Sumaya na siya.